Mga ka-Jev, good morning, good morning, good morning. Nandito na naman si Kuya Jev ngayong umaga. Pin dito sa bahay ni uh, Nili Sastrillo. Mayroong magandang bulaklak dito mga ka-Jev. Oh. Ito ay tinatawag na rose. Ayan, oh. Ayan. Oh, di ba maganda, maganda. Ito pa ang kanyang bulaklak. Hmm. Hmm. Madaming mga bulaklak dito, iba-iba ang klase. Mayroon yung yellow, aywan ko anong pangalan yun. Ito iyo, iba rin, oh. Ito sa tabi ng kalsada dito. Hmm, ayan. Diba maganda ang uh, playground. Ayan, oh. Hmm. Oh, ayan, oh, sa ilalim ng net mayroon din, oh. Linagyan ng net. Ito, anong klase ito? Kulay. Anong klase ito? Oh, mayroong mga bunga, mga ka-Jev, oh. Anong klaseng bulaklak to? Ayan, oh. Yan, oh. Parang grapes. Na, di ba? Yan. Parang grapes mga ka-Jev, oh. Tapos, ang dahon niya parang violet o maroon. Mag-comment kayo sa comment section mga ka-Jev, no, kung anong klase to. Yung bunga niya parang grapes. Hindi ko alam. Ito rin, oh. Mayroon rin dito, oh. Ito. Yan. Napakaganda. Ayan, oh. Ang daming bunga, oh. Hmm? Hmm? Parang grape siya pero mababa lang, oh. Hmm? Napakaganda. Ito pa ang simula niya na kulay puti o kulay pink o ano. Ito na ang silbing ano niya. Hmm? Ayan, oh. Napakaganda. Mag-comment kayo sa mga comment section kung ano ang pangalan nito, kung alam nyo ba. Oh, no? Ito, oh. Yan. Hmm? Diba? Maganda? Yan. Dito nyo lang makikita sa bahay ni Nelly Sastrillo. Ayan, oh. Ayan, oh. Diba? Maganda, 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 maganda mga ka-Jev. Umagang umaga. Umaambon pa nga yung ang paligid. Hmm. Ito ay ground orchids. Ayan. Oh, madami pala dito mga bulaklak. Iba-iba ang klase. Hmm, ayun ang sinabi ko kanina. Oh. Ayan. Hmm, andun pa. Hindi lang yan. Hindi lang yan dyan sa harap. Hanggang dito sa gilid. Iba-ibang klaseng mga bulaklak mga ka-Jev. Yung uh, sinasabi, binidyo ko kahapon, yung sinabi may nag-comment na Esmeralda daw yun. Sa umaga pala mga ka-Jev ay kulay puti. Pag mainitan na siya ay iba na yung kulay. Kulay pink na.
Hmm, ayan pala, Esmeralda pala yun. Madami palang klaseng atanim nito. Oh. Oh, ito naman oh. Ang dami talaga. Hmm? Parang mga grapes. Yan. Oh. Daming mga bulaklak hanggang sa gilid ng bahay. Diba? Hmm, malinis lahat. Ayan.
Malinis, wala pang panilhig.
Hmm.